Pwede ba?
Alam ko, hirap na hirap na ako.
Gusto mo mangyari?
Hindi na tama.
Yan ang hirap sa'yo.
Palagi naman ako mali.
Palagi ka naman Tama na.
Hindi na siguro. Hindi ko na siguro kaya pang bilangin kung ilang beses tayo nag-away, nagsisihan, at nagsumbatan. Siguro lahat ng yun nakalimutan ko na sa mga oras na napapatawad natin ang isa't isa. Magagalit tayo, magtatampo, maiinis, at magbabati. Makakalimutan ng galit, ngunit matututo tayo. Tutulungan ang bawat isa sa pag-alala kung gaano kahalaga ang bawat pangarap at pinanghahawakang salita sa isa't isa. Pag-ibig na baduy, <laughs> pero masaya. Marami man siguro tayong pagkukulang, ang importante ay nabibigyan natin ng isa't isa ng tsansa para makabawi muli, para makabalik muli, para muling makaalala. Maalala natin kung bakit tayo andito, kung bakit tayo nagsimula, at ba't tayo tumagal ng ganito katagal.
Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Hindi kita iiwan kahit kailan, kahit kailan. Pangako yan, oh, pangako yan.
Pagmamahal na para sa isa't isa. Pero sana hindi mawala sa isipan natin na hindi sa lahat ng panahon may tsansa. Hindi sa lahat ng pagkakataon maaaring makabawi. Kaya sana wag na sanang masayang. Wag na nating hayaang dumating sa puntong wala ng pagkakataon. Wala ng tsansa. Wala nang tayo na pwede pang ilaban. Please lang.
Huwag kang mag-alala, hindi kita sasaktan, hindi kita paluluhain o sinta. Kahit na marami diyang iba, ikaw pa rin ang pipiliin ko, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Huwag kang mag-alala, hindi kita sasaktan, hindi kita paluluhain o sinta. Iyong iyo ang puso ko. Huwag kang mag-alala, hindi ka na muling mag-